May nararamdaman ko kakaiba, no?
Oh. Mas ano po ng ganito to? Yung bigat.
Ano sabi sa'yo? Kukunin ka na raw?
Hmm, baka na yun. Pinasa kanya na po ako kanina.
Mga pabalik-balik yung gano'n nangyayari sa Bicol yun.
Ano itsura? Maitim? Nakikita mo sila?
Hindi po.
Uy! Oh, tigil na, tigil na.
Oo.
Hindi mo sila nakikita? Nararamdaman mo lang.
Oh.
Tawagin ko na kaibigan ko. Tingin kamay mo. Ilang taon ka na?
Team.
Saan ka nagpupunta? Bakit nagkagusto nito? Sa mga puno to eh.
Puno.
Pikit. Yun, nandiyan pa nga. Nandiyan pa. Kakatayin na natin yan. Walang pupurisin yan. Baka mabuntis ka dyan.
Bigla na lang pagdating sa
Relax ka lang ha. Parang tutulog ka na lang ha. Ako bahala makipag-usap sa kanya. Ha? Ikaw gawin mo na lang. Pipikit ka na lang. Tutulog ka na lang. Ah, manampalataya ka sa Diyos Ama. Ayan. Tumawag ka kay Jesus. Hingi ang tawad. Sige, kahit sa isip lang, okay lang yun. Sumo, Panginoong Jesus, pagaling mo po ako. Nakahingi ka ng tawad? Ha? Okay. Relax lang ha. Pag sinabi mo pikit, pikit ka lang ha. Para tutulog ka lang ha. Pikit. Pasok. Tinatawagan ko ang lahat ng gumagambala sa taong ito. Rexum. Talaga hindi mo tatantanan to? Ha? Sagot! Nagtawag ka pa ng backup mo? Sagot! Malaki yung pagkakagusto mo rito? Ha? Malaki? Sagot, dodoblehin ko to.
Ay, tantanan eh. Papahirapan muna kita bago kita patayin. Matigas ka eh. Ilan kayo? Sagot. Ilan kayo? Ilan? Ayaw mo? Tripod, gusto mo? Hmm. Tatantanan mo, hindi? Hindi talaga? Ha? Ilan kayo dyan? May kasama ka eh. May kasama ka. Panginoon dakila sa lahat, igapos. Parang wala. Ipako. Tatantanan? Ha? Tatantanan, hindi. Tantanan mo ta, ha? Sagot! Sibat. Gusto mo patigilin ko ang puso mo? Hmm? Para hindi ka umibig sa tao. Dodoble natin. Kasi matigas ka eh. Nagpapawisan ka na kaagad eh. Talagang nilalagyan mo ng pawis eh. Kala ko, talagang umalis ka lang yan, oh. Nagtago ka lang yan, oh. Pumikit ka lang, huwag mo akong titingnan. Bubulagin kita pag tumingin ka sa akin. Pasok ang lahat na gumagambala, yung mga kasama. Pasok. Pasok, ikaw, pa ikaw, pasok dito. Pasok! Hmm. Kunyari ka pa, nasa tabi ka pa. Sinusuportahan mo to. Tanggalin nga itong rosaryo. Sorry. Hindi ka makakatakas. Ito, walang buhay ito, kaya hindi ito makakatanggal ng mga espiritual. Ramdam kaya walang buhay yan. Hop, hop, hop. Saan punta? Di sa banda kaila sa lahat, pinapunta ko ang nilalang ito. Pasok lahat. Sa Torre Repote Opera Rotas. Puh! Pasok! Hindi ka tatakas. Oh, tatantanan, hindi. Ah. Tatantanan, hindi.
Okay, pahinahin kita. Bago kita katayin. Wala, ayaw mong tantanan eh. Ilan kayo dyan? Ilan kayo? Pipi ka ba? Di ka ba marunong magsalita? Ha? Bakit nabalita ako kukunin mo raw itong babae? Kukunin? Kukunin siya? Ano, ano sabi?
Kukunin daw.
Kukunin daw ngayong gabi. Kukunin mo ngayong gabi? Ha? Kukunin mo ito ngayong gabi? Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rota, Sabunin, Sarang Pasis, Abracadar, Victor, Skeleton, Dudupo, Siraktu. Puh! Pasok lahat! Puh! Kukunin mo to, itong babaeng to? Ha? Kukunin mo? Sagot! Sagot!
Pipi ah.
Rosan, Pater Benedicti, Satra, Set Milux, Nandraco, Set Midux, Badarareto, Satana, Nangkong Sabay, Mehabana, Sont Malaquel, Ubas, F C Benina, Bebas.
Ayaw magsalita.
Eh, yan, eh, yan ang ano, backup mo, yung demonyo. Hmm. Giovanni's Home ni Santis Jum, Giovanni's Home ni Santis Jum, Giovanni's Home ni Santis Jum. Pahinain ang nilalang na ito. Arkanghel San Miguel, parito po. Parusahan ang nilalang na ito. Hmm. Oh, hanapin mo San Miguel, nasa likod ko. Tumingin ka kay San Miguel. San Miguel, pakita po kayo. Puh! San Miguel, pakita kayo. Sige. Parusahan ang nilalang na ito. Napakatigas ang ulo. Ito po ba ay kailangan natin katayin na? Patayin na to? Kung papatayin na to, pahinain na ngayon. Puh! Hmm, talagang papatayin ko na. Paano yan? May hudyat na. Ano? Magsasalita ka, hindi? Ha? Kristak, ortak, amintak, hiptak. Ah, titigilan mo na? Ha? Tigilan mo na. Sumagot ka nga, ilan kayo dyan? May mga backup ka eh. Sagot! May kasama ka bang demonyo? O Diyos amang dakila sa lahat na gumawa ng langit at lupa, o Diyoran at bakuran, pasakitan ang nilalang na ito. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, Abominus, Trampasis, Abracatar, Victaras, Caritan, Dodopao, Seratu, Pu, Crosanti, Pater, Benedicti, Osatra, Set Milux, Nandraco, Set Milux, Badre Reto, Satana, Nanggang Samer Mebana, Sont Malacuela Bas, F C Benina, Bebas, Giovanni's Home ni Santis Jum, Giovanni's Home ni Santis Jum, Giovanni's Home ni Santis Jum. Pasabugin ang nilalang na ito.
Ak, Akdu, Akdududu, Aram, Akda, Makdada, El Sabaoth, Emmanuel, Alpha, Omega, Piga, Pigalis. Oh, ano? Tatantanan? Ha? Gusto kong tumawa yung demonyo. Tawa ka nga. Tapos nang tawa mo, tawa. Kaya mo ba kapangyarihan ng Panginoong Ama? Ha? Masakit, ayaw mong magsalita kung bakit mo nagustuhan to. Inano mo na to? Siniping mo na? Ha? Nagsiping ka na rito? Nagsiping ka na rito? Sagot! Resume! Sumiping ka na rito? Sumagot ka! Parusahan niyo po aking mga gabay. Sige po. Pagsasaksakin sa tagiliran. Sige. Tadyakan niyo, sige. Sipae. Kalugin niyo ang utak na itong nilalang na to. Sige, yan. Tirahin niyo. Tirahin niyo yung puso. Ano? Bakit mo nagustuhan to? Ha? Sumiping ka na rito? Sagot! Sumiping ka na? Ha? Sumiping ka na rito? Humingi ka ng tawad sa Panginoon. Hingi! Pipi ka ba? O ikaw ay isa kang manyak kang ano ka, elemento ka? Sige, ngayon tatapusin na kita. Ayaw mo hindi magsalita. Sige. Ayaw magsalita, ano? Patayin natin!
Patay na.
Patayin na kita, ha? Rosati Pater Benedicti, Satra Set Midox, Sandraco Set Midox, Badre Reto Satana, Nangga sa aming Gayabana. O Diyos Amang kapang, makapangyarihan sa lahat, Panginoong Amang Yahweh, hinihiling ko po, basbasan niyo po ako upang patayin ang mga nilalang na ito. Ubusin silang lahat. Hoksumwaom, saksumdiin. Hoksumwaom, saksumdiin. Patayin ang mga nilalang. Nakatingin ka pa sa akin eh, no? O, tawa. Tignan mo nga ako. Ito, kita mo to. O, datampihan kita, oh. Patayin nilalang na ito. Puts. Mary Jane, balik. Mary Jane. Gising. Hoy. Santos Diyos, Santos Forte, Santos Immortality. Mula. Mary Jane. Hoy, Mary Jane, gising. Mary Jane. Hoy, gising. Sa kapangyarihan Panginoong Amang Yahweh. Gising. Papahinga lang to, Elsa. Papahinga lang. Sige, patingin ang kamay mo. Gusto kong kalabanan ng demonyo eh.
R J, gising. R J, uy, gising na. Uy, tubig. Ano yung mga tubig?
Sabi nga nga
May ano.
R J,
Tubig.
kukuha ninyo ha, ito ang kukunin ko.
Hmm. Ah.
R J, uy.
Ah.
Oh.